NAMFREL P P C R V ho at tututukan daw ang eleksyon sa Bangsamoro Region. Mabate ho sa balita si uh, Kabanteng June Mendoza.
Abante Radyo Live Report.
June, good morning.
Nagsanib puwersa ngayon ang ilang multi-sectoral groups kasama na ang National Citizens Movement for Free Election o NAMFREL at Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V para tutukan ang gaganaping halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasama na ang lalawigan ng Sulu. Sa pamamagitan umano ng Independent Election Monitoring Center ay masusing mamomonitor ang mga insidente ng karahasan at mga irregularidad sa may kaugnayan sa halalan sa rehiyon. Sa kanyang mensahe, sinabi naman ni Sheila Algabre, isang convenor, na ang binuong I E M C ay isang mahalagang inisyatiba para matiyak ang integridad ng papalapit na halalan. Nauna nang nagpahayag ng pagkabahala ang grupo sa mga naiulat na insidente ng karahasan sa rehiyon habang papalapit ang araw ng eleksyon. Ako si Jun Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.